Sa bawat hakbang na ating ginagawa, walang na binubuo. May bagong simula. Ang bawat desisyon ay bahagi ng paglalakbay. Ang bawat pagkilos, may direksyon na tinataha. Sa daan ng buhay, hindi lahat ay madali. May mga balakid, may mga hadlang na kailangan lang pasar. Ngunit sa bawat pagsubo, ayo ay tumatatag. Bawat hakbang ay nagbibigay aral at tapang ang pagkada pa ay parte ng proseso. Hindi ito ng kahinaan, kundi ng pagsusumikap. Sa bawat pagsubo, may lakas na tagnay. Ang bawat pagkabigo ay akbang patungo sa tagumpay. Ito huwag matakot sa bawat akbang. Ang buhay ay puno ng misteryo at pagsubo. Sa bawat akbang na tatahakin, tagumpay ay naghihintay sa dulo ng daan.